Oh, diba?
Hello, mga katibats!
Kita nyo naman, nagbago agad ang aking hair color, my friend.
Oo.
Kasi naman live na live tayo ngayon dito sa Oslo, Norway, para makausap ang ating mga kababayang OFW dito.
Norway! And I'm very, very sure, Boobay, na maraming Pilipino dito. And take note, ang Norway pa lang, it's look like Philippines.
Bakit?
It's so hot.
It's so hot. Kaya pinaantay natin, my friend.
Okay.
Simulan na natin ang ating TBATS Top 3!
TBATS Top 3!
Nako, my friend, eto na sila.
Hello.
Mga kababayan natin sila na feeling ko matagal na dito sa Oslo, Norway.
Ah.
Ate, ano pangalan?
Annabel po.
Kata.
Si Annabel and?
Jingle po.
Ito ang TBATS Top 3.
TBATS Top 3 questions natin.
Okay.
Magbigay ng tatlong pagkain na in-order sa fast food. Go!
Burger, spaghetti, at saka soft drinks.
Ay, ang galing!
Top 3.
Perfect! Pangalan mo, friend?
Pangalan.
Robert po.
Magbigay ng tatlong city sa Metro Manila na nagsisimula sa letter G.
What?
Taguig.
Jagig.
Ay.
Tama. Jagig.
Jagig! Jagig! Tapos?
Jagig.
Jakati.
O, Jakati.
Jakati! Ano pa?
Januan.
Perfect! Tatlo yon! Dahil dyan may kiss ka kay Tekla.
Uy, ba't ako?
Uy! Ako na lang. Okay, beso, beso, be. Ayan! Eto na!
Oo.
Nako, ang gwapo naman talaga nito. Anong pangalan?
JB po, JB.
JB.
JP, ilang taon ka na dito sa Norway?
Kakarating ko lang po.
Diba ito ang tanong namin sa iyo, JB, ha? Ito na. Magbigay ng artistang walang apelyido sa screen name. Go!
Boobay.
Boobay.
Pa.
Tekla.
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 Michael V.
Michael B.
Ay, ang galing naman. At ito naman, napakaganda naman, napakaganda ng kulay naman.
Oo.
Ay, bebe, nakita ka namin agad-agad. Anong pangalan mo, be?
Jerwin.
Okay, ang aming tanong sa iyo, syempre, ha? Ayan. Bukod sa tapsilog, magbigay ng tatlong klase ng silog. Go!
Hamsilog.
Hansilog.
Tapsilog. Tisilog.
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 Ano ang tisilog?
Alam niyo na yan.
Ay!
Hello, kuya, kumusta? Anong sabi ng doktor?
Okay naman po, mukha na pong hindi okay.
Ah, okay.
Hindi, parang okay na okay. Kaya tsaka happy na happy siya ngayon. Mukhang maganda ang iyong life dito sa Oslo, Norway. Anong pangalan mo, my friend?
Ako po si Jericho Ramota from Marikina City.
Okay, ito ang TBATS Top 3. Magbigay ng tatlong lalaking artista na nachismis na bading. At sino pa?
Si ano?
Time's up! Sayang, sayang, sayang. Di mo nasabi. Naku, sayang naman.
Bakit?
Bakit sila daw?
Kasi po parang napanood ko po sa, parang nabasa ko po sa balita, eh, parang The Who.
Ay, mga blind item.
Ikaw, naniniwala ka ba?
Yan.
Pwede po.